Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is ituturo ko sa inyo kung paano mag-mute ng CPR gamit ang laptop. Kasi magkaiba ang pag-mute ng CPR sa laptop at sa CP. So marami pa kasi guys ang hindi pa nakakaalam kung paano ang mag-mute ng CPR. So ngayon, gagawa ako ng content na ito para sa mga hindi po marunong mag-mute ng CPR sa kanilang gadget. So, lalo na po sa mga hindi pa muni at syempre sa mga bagong muni na rin po. So, pasensya na kayo kung ganito po yung aking boses kasi kagagaling ko lang po sa sakit. So, pero bago po ang lahat ay mag-intro muna po tayo. So, ituturo ko na sa inyo kung paano ang mag-mute sa laptop ng CPR. So, let's go! Ayan. Punta tayo dito sa YouTube. Ayan. Ito. Ayan. Wait natin. Tapos, makikita nyo yung profile natin doon. I-click natin yung ayan, profile. Tapos, piliin natin yung YouTube Studio. Ayan. Ngayon, nakikita nyo dito sa left side, nandyan yung dashboard, content, analytic, comments. So, piliin nyo dyan is yung content. Yan, content. Tapos, dito sa taas, nandyan yung videos, ayun o. Videos, live, post, playlist, podcast. Ngayon, <clears throat> ang pipiliin nyo dyan is kung nasaan yung ano nyo, yung copyright nyo, hanapin ninyo. So, kung nasa live yung copyright ninyo, punta kayo sa live. Yan, live.
Tapos nandyan, ngayon, i-scroll up mo. Hanapin mo yung copyright mo, yung CPR mo. Ayan, mayroong type, visibility, monetization, saka yung restriction. So, scroll up natin. Ayan. <clears throat> Excuse. Ayan yung akin. Oh. Ineligible copyright. Ayan. So, ayan. Click natin yung copyright. Kikita nyo yung see details. I-click mo yan. Ayan. So, ngayon, nandito na yung mga copyright mo. Ayan na. Napapansin ninyo <clears throat> na dalawa sila. Kasi ito, hindi kinayang kainin ng insomnia. Kaya iyan, dalawa. So, ngayon, ang gagawin nyo is, kung nakikita nyo yung tatlong dots, yan, dito, oh. Yung tatlong dots na yan, yan ang pindutin mo. Yan. Tapos, piliin mo yung mute song. Ayan. Ayan. Tapos, scroll up mo ulit. Ayan. Piliin mo yung mute song only. Ayan. Tapos, click mo yung continue. Tapos, mute. Ayan, okay na. Okay na siya. Kasi sabi niya yan dito, this process might take a while. You may leave this page and check back later. Diba? Ibig sabihin, pinaprocess na o chinecheck na ni Lolo yan. So, pwede mo siyang i-check after na 3 hours. Yan. Ngayon, pag ito nawala na, yung una mong minute, ibig sabihin, okay na. So, i-next mo ulit ito. Kasi hindi siya pwedeng pagsabay-sabayin na i-mute. Isa-isa lang. So, kung talagang masipag kang mag-mute, kung meron kang CPR, so gagawin mo lang kung ayaw mo talagang maipunan ng CPR. Ganun at ganun din ang process. Pag nawala na yan, isunod mo ulit yung isa. Ganun pa rin ang process.
Yan. So yun lang guys. I hope na nakatulong ako sa inyo. Thank you so much. And maraming salamat sa support nyo sa akin. So, thank you so much. Till next again. See you on my next video, guys. Thank you. God bless us all. Bye-bye. Yan, ako na yan. Okay na to.